Good afternoon, mga ka-take care, and nais kong magpasalamat sa aking sponsor sa araw na ito. Ibuprofen Medical, Kirkland, Ascorbic Acid, Selca, at Ultrasoft na nag-sponsor sa atin, mga ka-take care. Maraming salamat po. And yun, meron din ditong Ango na sleeve para kay naning ko Kuriit. And meron tayo ditong triple clean from Watsons. Maraming salamat po sa pag-sponsor. Syempre, kapag tayo nanghihina at nanghihina ang ating tuhod, meron tayo ditong Enervon. Maraming salamat, Enervon. Syempre, sa lahat ng ito, ang pipiliin natin ay walang iba kundi itong lip tint dahil bagay na bagay sa atin ito, ah. Charing! <laughs> <laughs> Biro lang. Maraming salamat, Insan Elizabeth Fernandez Lacambra. <laughs> Oh, Manang George. <laughs> Maraming salamat, Insan, sa mga gift mo na to. Ayan, tsaka para kay naning ko. Ayan. And mga kaibigan, mga ka-take care, please follow po Elizabeth Fernandez Lacambra sa kanyang Facebook. Ayan, kasama nating content creator. Ayan, maraming salamat, Insan. Ingat kayo lagi ni Bayaw. God bless and take care, boom.